Ayan, mag one year na pala akong di nakakarating dito sa Greenhills kaya nakakapanibago. Ang ganda na pala dito. Ang sarap ng mamasyal.
Ah, ito yung building. Ha?
Mga ano yan? Commercial. Ah.
Ito yung building na ginagawa nun, G H Tower. Ngayon sobrang taas na niya. <laughs> Malapit na atang matapos.
Mahal si Utoy. Tinali mo ba? Tinali mo?
Kailangan mo na.
Dapat inangat mo siya ng konti. Yung nakaangat yung ulo?
Angat ko?
Oo, para, para nakikita niya yung daan. Tutoy! Hello! Yan, sige pa. Guys, ayan, nandito tayo kay Ate Maylin ngayon. Bumisita kami. Ayan, nakuha niya na ito lahat ng pwesto na to. Maaga pa kaya hindi pa masyadong maraming tao. So, kung naghanap kayo ng legit na bilihan ng gadgets, yan, nandito kay Ate Maylin. U eleven, U twelve, to U ten, U thirteen. Ah, kanya na rin ata yun. Tsaka yung Boost Mobile. Ayun ang aming bebe. Ayun.
Yan nagtitinda.
<laughs> Natulog na. Natulog na siya.
Ito naman guys, yung isa ko pang marirecommend sa inyo, yung kay Ate Fai na stall. Fai the Dim Gadgets naman siya. Ayan si Ate Ging. Mabait din yan si Ate Fai tsaka si Ate Ging. Sila yung mag-a-assist sa inyo. At super legit din sila guys. Dito ko na pa-swap yung aking iPhone thirteen to iPhone thirteen Pro Max. So visit nyo yung stall nila, V nineteen Fai the Dim Gadgets. Bye guys!